Hello? Hey, Lucci, what's up? Hindi pa nga siya tumatawag kasi I'm sure nagtatampo na naman yun sa atin. Oh my God! Wala akong preno! Ay! Oh my God, no! Ay! No! No! Oh my God! Thank you, hindi ako nahulog. <laughs> Whew!
Oh my God! Buti na lang naharangan ng mga bato yung kotse niya, kundi baka nahulog na siya dyan sa bangin.
Ano, Stella? Sa tingin mo magtitino na yan? Tingnan mo nga, oh. Tumatawa pa nga mag-isa. Parang nagmamayabang na naligtas na yung nangyari. Alam mo, dapat yan turuan ng leksyon.
Hey! Umalis ka dyan! Hoy! Hoy, ano ka ba? Umalis ka nga dyan! Hoy! Hoy! Ah! No! Hoy! Umalis ka dyan! Hoy! Hey! Umalis ka dyan!
Ano ka, ha? Wala kang mapupuntahan ngayon, di ka makakaalis dyan. Tapang mo, ha? Sa'yo.
Megan! Megan, sandali. Ang usapan natin, di ba tatakutin lang natin si Dina? Wala naman sa plano yung ihuhulog natin siya sa bangin eh. Paano kung mahulog siya dyan?
Umalis ka dyan! Ba't ka natatakot? Kita mo yung impact yan? Nagtataray pa.